Hindi pa or hindi na palalawigin ng Commission on Elections ang itinakdang deadline para sa party list groups na maghain ng kanilang manifestation of intent to participate para sa twenty twenty-five elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, maraming grupo ang nakakapagsumite ng manifestation of intent kung kaya't bakit ito or bakit hindi ito kayang gawin ng ibang nananawagan na extension. Ang manifestation of intent to participate ay kailangan ng mga party list organization kasama ang kanilang petitions for registration sakaling nais nilang lumahok sa isang eleksyon. Sa ulat, nasa mahigit isang daan na organisasyon ang nakapaghain na ng manifestation of intent to participate hanggang noong December twenty-nine, twenty twenty-three deadline. Mas mababa naman ang bilang na nananawagan na extension para sa twenty twenty-five elections kumpara sa mga party list na sumali noong twenty twenty-two.